Magandang araw sa iyo. Naisip mo na ba kung ano talaga yung, alam mo yon, yung kasunod nung unang amen mo? Yung parang pagkatapos ng excitement, nung unang bugso ng damdamin, 'di ba, sa pananampalataya. Kasi madalas, parang dyan yata nagsisimula yung totoong laban eh. Kung magkakaugat ba o hindi. Well, ang mga material na hawak natin ngayon, tumatalakay ito sa pagpapatatag ng pananampalataya. Partikular sa pag-asimila ng salita at saka yung kahalagahan ng buhay community. So, ang misyon natin ngayon, silipin natin kung paano nga ba, ayon dito sa mga sources, lumalalim yung pananampalataya para hindi manatili dun sa, alam mo na, mababaw lang. Titingnan natin yung proseso ng pag-uugat. Kasi mukhang may babala rito eh. Ang pinakamalaking panganib daw, hindi raw yung pagdududa kundi yung pagiging hiwalay sa Diyos tsaka sa kapwa mananampalataya. Inihahalintulad nga sa isang source yung pananampalataya sa buto, yung salita ng Diyos na tinatanim sa puso, di ba? Parang yung nasa Lucas. Pero parang sinasabi dito, hindi sapat yung buto lang. Kailangan ng tamang lupa. Ano bang sinasabi ng mga material natin tungkol dito sa lupang ito?
Sakto yung punto mo, yung buto at lupa. At ayon dito sa ating pinag-aaralan, yung lupa ay hindi lang tungkol sa kondisyon ng puso mo. Binibigyan din dito yung kahalagahan ng komunidad. Ginagamit pa nga nila yung example sa mga gawa, yung chapter 2. Yung mga unang mananampalataya raw, tuloy-tuloy sila sa turo, sa pagsasama-sama, yung koinonia, sa pagkain at panalangin. Ito raw yung nagsilbing parang spiritual greenhouse nila. So, ibig sabihin, critical talaga yung environment sa paglago.
Ah, oo. Naalala ko tuloy yung talinghaga ng mga hasik, yung sa Mateo 13. May butong nahulog sa batuhan. Mabilis sumibol, di ba? Pero walang lalim, kaya natuyo agad sa init. Tapos may konsepto rito sa sources na 1 plus 1 zone. Yun daw yung initial decision, yung unang sigla. Pero ang crucial daw, yung pag-transition, papunta sa 1 plus 2 zone. Paano ba nila nilalarawan yun? Kasi parang yun talaga yung challenge eh.
Tama ka dyan. Yun mismo ang emphasis. Yung paglipat mula sa +1 patungong +2. Mula sa paunang desisyon papunta sa malalim na ugat. Hindi raw yan automatic. Sinasabi ng mga pinagkukunan natin na ito'y isang intentional na proseso ng pagpapalalim ng buhay kay Kristo. At may ilang key ingredients dito. Una, mahalaga daw yung araw-araw na ugnayan sa Diyos. Yung personal connection, kumbaga. Parang yung sinasabi sa Awit 1, yung taong nagbubulay-bulay sa kanyang salita, parang punong matatag. Tapos, kasunod nun, yung mismong pag-asimila ng salita. Binabanggit sa Joshua 1.8 Yung pagbubulay-bulay araw at gabi. Hindi lang daw basta-basa. Kailangang i-internalize para maging tunay na sustansya, gaya ng sinabi ni Jesus sa Mateo 4.4. At para maging salamin din, di ba, na humuhubog sa kilos natin, tulad ng paalala sa Santiago 1.
Okay, gets ko. So, personal na ugnayan, tapos salita. Ano pa? Nabanggit mo kanina yung community.
Oo, at yun yung pangatlo, mahalaga raw, aktibong pakikilahok sa komunidad ng pananampalataya. Hindi lang yung simpleng pag-attend, no? Kundi koinonia talaga, yung shared life, buhay na pinagsasaluhan. Binibigyan diin nga sa Hebreo 10 yung pagpapalakasan at pag-aalaga sa isa't isa. Mukhang ito yung parang support system para sa pag-uugat.
Ah, oo. May magandang analogy rin sa Jeremiah 17 na nabasa ko sa material. Yung taong nagtitiwala sa Panginoon, parang punong nakatanim sa tabi ng tubig. Yung ugat daw hindi man nakikita, pero yun ang nagbibigay lakas lalo na pag may pagsubok, pagtagtuyot. Hindi nito pinipigilan yung init, pero pinoprotektahan ka raw mula sa pinsala. Grabe yung konsepto na yun, no?
Napakaganda niyan, tama. At kinokonekta pa ng mga source natin yung pag-ugat na yan sa ultimong layunin, yung pamumunga. Sabi nga sa Juan 15, ang goal ay hindi lang magkaroon ng ugat, kundi magbunga. Para sa kaluwalhatian ng Ama, yung mga bunga ng Espiritu na nasa Galatia 5, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan at iba pa. Hindi raw ito pinipilit eh. Resulta lang daw to ng pananatiling nakaugat kay Kristo. At yung bunga hindi lang para sa sarili mo, para rin sa iba.
So kung lalagumin natin mula dito sa mga pinag-aralan natin, yung pagpapatibay ng pananampalataya, hindi pala parang instant coffee. Proseso siya. Kailangan ng sadyang pagpapalalim pareho sa salita ng Diyos at sa pakikipag-ugnayan sa komunidad. May formula pa nga silang binabanggit eh. Salita plus pagsamba panalangin, tapos plus pakikipag-ugnayan sa kapwa, equals malalim na pananampalataya. Pero tinutukoy din ba nila kung paano ito pwedeng, alam yun, mag-fail o manatiling mababaw kahit ginagawa yung formula?
Magandang tanong yan. Bagamat hindi siguro direkta na parang ipinapahiwatig na ang susi talaga ay yung intentionalidad, yung pagiging totoo. Kasi pwedeng nagbabasa ka nga ng salita pero hindi naman nagbubulay? O nasa community ka pero hindi ka naman tunay na nakikibahagi, parang spectator ka lang. Kaya siguro ang tanong para sa'yo na maiwan natin ay ito, ang pananampalataya mo ba ngayon aktibong nagpapalalim ng ugat kay Kristo? O baka naman komportable ka na sa mababaw na lupa ng unang sigla?
Kasi sinasabi ng mga pinag-aralan natin, hindi raw sapat yung panimulang apoy lang. Ang paharian daw ng Diyos na itatayo to sa mga buhay na matibay, malalim ang pagkakaugat.
Isang bagay nga na sulit pagnilayan. Sige, hanggang sa susunod nating pagtatalakay.